So for today's video, magpapakain muna tayo ng ating mga superworms. Ito nga pala yung aming pinapakain. Tinunaw na darak sa tubig. So ayan, ang pinakamasarap sa kanilang pagkain. So ayan, ganyan ko lang naman ilagay sa bawat isa sa kanilang lagayan. So syempre, ipaplat-plat mo lang, tapos make sure na hindi ganun karami yung tubig para hindi masyadong mag, uh, maglawa or masyadong mabasa yung kanilang lagayan. So ayan. O, diba? Okay, lapit na rin matapos. Ayan, kitang-kita nyo naman ang kasipagan, charot. At kung wala namang darak sa inyong lugar, pwede rin naman ng chicken feeds. Usually, ginagawa ng asawa ko doon, tinutunaw niya rin yun sa tubig. So, ganyan lang din, ibibigay mo. Tapos, ito naman tayo ngayon sa lagayan ng ating mga ipis. Ayan, so nilagyan ko muna sila dyan ng, ano yan, eh, dinurog na skyflakes. Tinatry muna namin kung kakainin nilang lahat. So, ayan, kinakain naman nila. So, hinintay ko lang muna maubos nila yan. Then, salamat. Salamat sa inyong panonood. Paalam!